Sa isang streetball event sa China, nagpasabog ng tawanan si Draymond Green nang ilagay niya sa headlock ang isang fan na naka-Jordan Poole jersey. Parang may throwback vibe sa dating gulo nila sa Warriors. Nakakatawa man, ramdam pa rin ang tensyon. Lalo't hindi pa sila nagkakaayos ni Poole hanggang ngayon. Baka naman pa-like and subscribe kayo, idol, para mas marami pang basketball kwento at analysis at good vibes.